Hello guys! Ayan, kahit bumabagyo, umulan at umaraw, laban lang po ang mga ogang tindera natin, mga tindera, mga kasari, ayan. <laughs> Kahit po bumabagyo, kahit signal number 5 pa yan o 6 or 10, ayan. Sige lang ang laban ni Ogang Tindera. At alam niyo po ba guys, kahit na maulan, yung pa nga ang mabili, ano? Kasi tinatamad na silang pumunta sa malayong tindahan. So dito na lang sila sa tabi-tabing tindahan, kagaya ng tindahan ni Ogang. Diyan na lang sila mamimili. Kaya ako naman kahit na umuulan, umaaraw, bumabagyo, kailangan pa rin akong mamili. Walang ulan-ulan o bagyo-bagyo kay Ogang. Kailangan, laban lang, tuloy lang ang pagtitinda. Mas okay. <laughs> Alright guys, marami pong salamat sa support ninyo sa akin palagi, lalo na pag ako'y naka-live. Salamat, hindi ko na kayo isa-isahin. Ha? Mega love shoutout to all. Lagi pong nakasupport kay Ogang Tindera. Marami pong salamat. God bless you more. God bless us more, guys. Marami pong salamat. Ayan. Thank you so much. Kaya guys, tip ko lang, pag maulan, damihan nyo po ang itlog at ang kape. Yan po ang number one na mabili. At yung mga hotdog, mga frozen, ayan, mga uling, mga tuyo, itlog na maalat, yan ang mabibili guys. Oo. Kaya kanina namili talaga ako at kailangan kumpleto ka sa mga essential na talagang palagian ba na ginagamit ng tao at pang araw-araw. Kandila, ayan, ubos ang kandila ko. Naghanap ako kung saan-saan ng kandila guys. Dahil syempre nagpe-prepare din po ang ating mga kapitbahay, ang ating mga suki. Oo, wala akong natira sa kandila ko, naubos, kaya talagang ako po ay lumabas at namili. Kahit inulan ako sa labas, okay lang yun guys, no? Pagkatapos naman niya, maliligo na ako. Ayan, pero pagod, pagod at sipag lang talaga, no? Ang ating kailangan puhunan dyan sa ating pagtitinda. Kaya guys, maraming salamat sa aking mga suki rin dyan. Oo, salamat sa inyo dyan lahat. Magandang magandang buhay. Hanggang sa muli mga kaugang. Thank you so much. I love you all. Mwah, mwah.
Hey, hey, si Ogang Tindera, nandito na, tara na't magsaya. Sa pagdilaw pa lang ng manok, si Ogang naka-live na, walang lungkot, walang problema. Laging jolly, araw-araw ay masaya, habang nag-aayos ng kanyang paninda. Ogang Tindera, wala kang katulad. Sayaw at tinda, energy mataas. Kahit mahirap, di sumusuko, sa puso'y panalo. Kay Lord nagtitiwala.
Pasayaw-sayaw pa habang naka-live, parang fiesta lagi, good vibes ang hatid. Hindi naghahangad na yumaman.